Hi mga Migs! It's me, Ate Bibi. Let's chika chika chika! Ang pagbagsak ng karera ni Jake Zyrus. Mula sa pagiging famous, di lang sa Pilipinas kundi maging sa buong mundo. Bakit biglang bumagsak ang karera ng sikat na sikat na Pilipinang mang-aawit na si Charice Pempengco? Saan na ba siya at ano na nga ba ang nangyayari sa kanya? Nabatid nga sa mga kumakalat na balita na palaging naglalasing sa US at homeless na umano ito. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe. Si Charice Pempengco na nakilala sa kanyang bagong pangalang Jake Zyrus ay bata pa lang siya, kinahiligan na niya ang musika na ipinamalas ang kanyang pambihirang talento sa kanyang murang edad. Ipinanganak siya noong May 10, 1992 sa Cabuyao, Laguna. Si Charice ay lumaki mula sa hirap na pamilya. Nagsimula siyang sumali sa mga amateur singing contest sa edad na 7 anyos. Nakatulong sa kanya ang mga premyong kanyang napanalunan mula sa mga paligsahan. Sumali siya sa Little Big Star, isang singing competition ng ABS-CBN na tulad ng American Idol. Hindi man siya pinalad sa unang round, ngunit nakabalik siya sa wild card at nakarating sa grand finals, kung saan siya ay nagtapos bilang third placer. Dito unang umugong ang kanyang talento sa pag-awit ng birit songs tulad ng mga ballad at power songs. Ang pagsabog ng career ni Charice ay nag-umpisa ng kanyang mga video performance sa mga singing competitions ay in-upload ng isang fan sa YouTube noong 2027. Ang kanyang rendition ng malalakas na kanta tulad ng And I'm Telling You, I'm Not Going at I Will Always Love You, kung saan naging trending noon, humakot ng milyon-milyong views na naghatak sa kanya ng international recognition sa ilalim ng mentorship ni David Foster. Nagkaroon siya ng pagkakataong mag-perform kasama ang mga international artists. Noong 2010, inilabas niya ang kanyang self-titled international album na na-feature sa hit song na Pyramid kasama si Iyas. Ang album na ito ay pumasok sa Billboard na naglagay sa kanya bilang unang Asian solo artist na nakapasok sa top 10. Ngunit sa isang iglap ay nagbago ang kanyang buhay. Biglang bumagsak ang kanyang karera. Nagpa-change gender si Charice Pempengco at ngayon ay kilala na sa kanyang bagong pangalan bilang Jake Zyrus. Ang kanyang desisyong magpa-transgender ay hindi lamang para sa pisikal na pagbabago, kundi upang mahanap ang personal na kaligayahan at mailantad ang kanyang tunay na pagkatao. Sa likod ng kritisismo ay sinabi ni Jake na gusto niyang maging inspirasyon sa ibang tao, lalo na sa mga LGBTQIA+ community na maaaring dumanas rin ng hamon sa pagtanggap sa sarili. Ang kanyang pagiging transgender ay nagbigay daan sa mas malawak na kwento tungkol sa gender identity sa Pilipinas kung saan may stigma pa rin laban sa LGBTQIA+ Plus. Nitong 2025 lang, nadurog ang puso ng ilan sa ating kababayan sa US dahil sa hindi na magandang katayuan ng dating sikat na sikat na si Charice Pempengco na ngayon ay si Jake Zyrus. Base sa mga ulat ay nanunuluyan na daw ito ngayon sa isang gay couple na tagahanga niya. Hindi maganda ang kondisyon ni Jake doon dahil wala siyang sariling kwarto at natutulog na lang daw ito sa sofa sa living room ng bahay na kanyang tinutuluyan. May mas masaklap pang storya tungkol kay Jake sa isang bar umano na kanyang pinupuntahan na pasobra daw ito sa pag-inom ng alak. Hindi naman malinaw kung may gig siya sa bar na iyon. Sa sobrang pagkalasing daw nito ay bigla na lang itong bumagsak mula sa kanyang kinauupuan. Ngunit agad naman itong nirespondihan ng mga nakasaksi sa pangyayari. Marami ang nag-aakala na hindi na ito humihinga, ngunit mabuti na lang at na-revive siya. Sa mga nakakalungkot na balitang kumakalat tungkol sa pagbagsak ng karera ni Jake ay may mas magandang balita naman dahil nabatid na nagkaroon ito ng bagong nobya noong June 2024 na isang Phil-American singer at makeup artist na si Chesa Laureta. Ang kanyang mga tagahanga ay umaasa na sana ay si Chesa ang magsisilbing daan para maituwid ni Jake ang tila na pariwarang buhay. Ano ba ang reaksyon niyo dito sa ating video? I-comment lang sa ating comment section. Maraming salamat at huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel.